Movie Recap Tagalog here.
Tunghayan natin ngayon ang biographical drama film na Green Book. Tara na't panoorin natin. Nagsimula ang pelikula taong 1962 kay Tony Vallelonga na isang bouncer sa isang malaking nightclub sa New York. Isang leader ng kilalang gangster ang iniwan ang sombrero sa luggage counter. Nagbanta ang leader na kapag nawala ang paborito niyang sombrero ay susunugin niya ang buong nightclub. Nang marinig ni Tony ang pagbabanta, umiral ang kanyang kalokohan at kinuha ang sombrero sa staff na sinuhulan niya ng pera. Nang pauwi na ang leader ay nagalit ito nang malamang nawawala ang sombrero niya. Muli itong nagbanta na susunugin ang club kung hanggang kinabukasan ay hindi pa rin mahahanap ang kanyang sombrero. Dahil sa banta, pansamantalang pinasara ng may-ari ang club hanggang sa maayos ang gusot. Nakonsensya si Tony kaya isinauli niya ang sombrero sa leader ng sindikato. Pinalabas niya na nabawi niya ang sombrero sa isang magnanakaw. Pinasalamatan at binigyan siya ng pera ng leader. Tapos ay nagsabi ito na simula sa araw na iyon ay magkaibigan na sila. Kinabukasan ng umaga, pag-uwi niya ng bahay ay inabutan niyang natutulog ang dalawa niyang anak at ang asawang si Dolores. Paggising niya sa hapon ay inabutan niya ang mga kamag-anak na sinasamahan ang asawa niya habang may pinapagawa sa mga tubero. Matapos maayos ang gripo nila, binigyan ni Dolores ng maiinom ang dalawang tubero. Nang umalis ang mga manggagawa ay agad na itinapon ni Tony ang mga ginamit na baso dahil nandidiri siya. Noong 1962, ang panghahamak sa ibang lahi sa Amerika ay matindi pa at wala pang batas hinggil sa pantay-pantay na karapatan ng tao. Tinuturing pa rin ng mga lahing puti na mas mababa sa kanila ang mga lahing itim. Isa na dito si Tony na ayaw nang gamitin ang basong ginamit na ng mga tubero. Dahil natroma ang may-ari ng nightclub sa banta ng gang leader, hindi na muna nag-operate ang club. Ibig sabihin nito ay nawalan ng trabaho si Tony. Kinahapunan ay nakatanggap siya ng tawag mula sa kanyang kaibigan. Tinanong siya nito kung gusto niyang magtrabaho bilang driver ng isang kilalang pianista na kilala bilang Dr. Don Shirley o mas kilala sa pangalang Doc. Naging interesado si Tony sa alok at agad na tinanong kung saan nakatira si Doc. Sumunod na araw ay pinuntahan ni Tony ang bahay ni Doc. Nang magkita sila ay medyo naguluhan si Tony dahil hindi niya inaasahan na itim ang lahi ng pagsisilbihan niya. Kakaiba ang estilo at asal ni Doc. Naninilaw ang kulay niya sa suot na gintong kulay damit at mga gintong alahas. Umupo siya sa isang trono na parang isang hari. Sinabi ni Doc kay Tony na plano niyang magkaroon ng 8 linggong tour sa iba't ibang lugar sa Amerika kaya't kailangan niya ng isang driver. Bukod pa rito ay ang driver niya rin ang mag-aasikaso ng schedule niya, maglalaba, at magpaplantsa ng kanyang mga damit sa sahod na $100 kada linggo. Tumanggi si Tony sa alok ni Doc. Iginiit ng pianista na kailangan niya ang serbisyo ni Tony base sa feedback ng mga pinagtanungan niya. Humiling ng mas mataas na sahod si Tony na pinagbigyan naman ng pianista.
Ang araw ng tour ay dumating at ibinigay ng pamunuan ni Doc kay Tony ang susi ng sasakyan. Binigyan din siya ng isang aklat na may pamagat na Green Book, na naglalaman ng mga inirerekomendang lokasyon ng mga restaurant at motel kung saan pinapayagan ang mga lahing itim na makapasok. Nagsimula na ang trabaho ni Tony bilang driver. Sa biyahe, inutos ni Doc kay Tony ang mga gagawin pagdating sa unang destinasyon nila. Pinagbawalan din siya na manigarilyo sa loob ng sasakyan at manahimik habang nagmamaneho. Lalong lumalim ang galit ni Tony sa mga itim dahil sa pagiging istrikto ni Doc. Nakarating sila sa syudad ng Pittsburgh, Pennsylvania. Para sa kanilang unang pagtatanghal, si Doc at ang dalawang kasama niyang musikero ay nag-perform sa harap ng mga puti ang lahi. Sa pagtatanghal, namangha si Tony at hindi niya inaasahan na may lahing itim na magaling tumugtog ng piano. Si Doc ay pino at kalkulado ang bawat galaw di tulad ni Tony na magaspang ang kilos at pananalita. Sa daan ay madalas na itinatama ni Doc ang maling nakasanayan ni Tony. Sa sumunod na venue, chinek ni Tony ang piano na gagamitin ni Doc sa gabing iyon. Nakita niya na sobrang dumi ng piano kaya kinausap niya ang isang opisyal na palitan ito. Gayunpaman, tumanggi ito at nagsabi na ang maruming piano ay angkop lang para sa itim ang lahi na tulad ni Doc. Nagpintig ang tenga ni Tony sa opisyal at agad itong sinampal. Pagkatapos ng palabas, nagtungo sila sa susunod na syudad. Tulad ng dati, namangha si Tony sa pagtugtog ng piano ni Doc. Sa kanyang paghanga, nagsimula siyang mag-isip kung bakit ine-entertain ni Doc ang mga puti, gayong palagi naman siyang itinataboy ng mga ito. Sa sumunod na tour, maayos ang pagtanggap kay Doc ng mga puting bisita, di tulad sa mga natapos na pagtatanghal. Pagkatapos ng isang tugtog ay nag-break muna si Doc. Nang papunta si Doc sa CR ay pinagbawalan siya ng isa sa komite na gamitin niya ang CR. Tapos ay itinuro kay Doc ang espesyal na toilet para sa mga katulad niya. Nainsulto si Doc kaya minabuti niya na lang na bumalik sa motel niya at doon mag-CR. Habang nasa daan ay napag-usapan nila ang di makatarungang trato ng mga puti. Nang bumalik sila sa venue ay naguguluhan si Tony kung bakit nagagawa pa ni Doc na ngumiti at bumati sa mga puti na hindi siya nakikitaan na nasasaktan siya. Isa sa mga musikero ang ipinaalam kay Tony na hindi lang ito ang unang pagkakataon na niyurakan si Doc. Nasanay na siya sa ganoong pakikitungo ng mga puti. Pinayuhan si Tony na kontrolin ang sarili niya dahil sa mga susunod na araw ay meron at meron silang mae-encounter na mas masahol pa doon. Kinabukasan, naglaan ng oras si Tony para sulatan ang kanyang asawa. Nang mabasa ni Doc ito, sinabi niya na hindi maganda ang pagkakasulat kaya tinulungan niya si Tony na sumulat ng matalinghaga. Nang makarating kay Dolores ang sulat ay naantig siya sa sulat ng asawa. Sumunod na eksena, narating nila ang Memphis City Hotel. Papasok ay nasalubong siya ng dalawa niyang kaibigan na nagtataka kung bakit niya pinagsisilbihan ang katulad ni Doc. Sinabi ng isa na dodoblehin niya ang sahod ni Tony mahiwalay lang siya sa amo. Ngunit magalang na tinanggihan ni Tony ang alok.
Kinagabihan ay inanyayahan si Tony ng kanyang kaibigan sa bar. Bago siya makababa ay kinausap siya ni Doc na inakalang tatanggapin na niya ang alok na trabaho ng kaibigan. Pinuri ni Doc ang mga ginagawa niya tapos ay inalok ng mas mataas na sahod upang manatili. Nangako si Tony na tatapusin niya ang tour at hindi niya tatanggapin ang alok ng kaibigan kahit pa mas mataas ang inaalok nitong sahod. Dinagdag pa nito na gusto niya lang sumat kasama ang mga dating kaibigan. Matapos marinig ang pangako ni Tony ay nakampante si Doc. Matapos magbar ni Tony ay niyaya niya si Doc na mag-inom sa lobby ng hotel. Doon ay naikwento ni Doc na tinuruan siya ng kanyang ina kung paano tumugtog ng piano. Sa kabutihang palad ay napansin ng isang puti ang talento niya at pinag-aral siya ng classical music. Pinuri ni Tony ang kakaibang talent ni Doc na hindi niya nakita sa ibang pianista. Dahil dito ay pinasalamatan siya ni Doc. Matapos ng pagtatanghal sa Memphis ay nagpatuloy ang tour nila sa iba't ibang syudad sa Amerika. Isang gabing umuulan, dalawang pulis ang pinara sila. Pinalabas si Tony ng sasakyan at tinanong kung bakit niya ipinagmamaneho ang tulad ni Doc. Maya-maya lang ay pinalabas din si Doc upang kuhanan ng ID. Nang tanungin si Tony kung half-black siya ay agad niyang sinapak ang pulis. Parehas silang inaresto at ikinulong sa presinto. Tinanong ni Doc kung bakit kinulong din siya kahit wala siyang ginagawang masama. Di sinasagot ng pulis ang tanong niya kaya pinagbantaan niya ang mga ito na kakasuhan niya kapag hindi siya pinayagang tumawag sa kanyang abogado. Sa huli ay pinayagan siyang makatawag. Makalipas ang ilang sandali ay may kumausap sa hepe. Paulit-ulit na humingi ito ng tawad sa kausap at nangako na ilalabas agad si Doc at Tony. Nagtataka si Tony kung sino ang tinawagan ni Doc. Nakalaya ang mag-amo at ipinagpatuloy ang kanilang tour. Sinisi ni Doc si Tony kung bakit sila nakulong. Tapos ay sinabi nito na kinailangan niya tuloy na humingi ng tulong sa kapatid ng presidente ng Amerika na kasalukuyang lupon sa opisina ng US Attorney General upang makalaya sila. Imbis na humingi ng tawad ay natuwa si Tony sa nangyari. Sa una ay normal lang ang pag-uusap nila hanggang sa nauwi ito sa pagtatalo tungkol sa kani-kanilang suliranin sa buhay. Naglabas ng saloobin si Tony na sanay siya sa buhay na nagtatrabaho para may mailagay na pagkain sa lamesa. Kumpara kay Doc na isang mayaman na nakatira sa taas ng malapalasyong bahay at naglilibot sa buong mundo upang magtanghal sa mga mayayaman. Dinagdag pa ni Tony na mas madilim ang mundo niya kaysa kay Doc. Nagalit si Doc at lumabas ng sasakyan. Sumunod si Tony na ipinagtataka ang ikinagagalit niya. Bumuhos ang emosyon ni Doc na nagsabing walang alam si Tony sa mga pinagdadaanan niya. Nakatira man siya sa palasyo ay nag-iisa lang siya dito. Sa matagal na panahon ay bilanggo siya ng mga puti na binabayaran siya upang aliwin sila. Nakakakuha siya ng respeto sa tanghalan ngunit pagkatapos ng pagtatanghal ay bumabalik ang panglalait nila sa kanya tulad ng panlalait ng mga ito sa mga itim na katulad niya.
Malungkot si Doc at walang puti na gustong makipagkaibigan sa kanya. Pati na rin ang mga kalahi niya ay lumalayo sa kanya dahil inaakala nilang ugaling puti na rin siya. Natahimik si Tony at nakaramdam ng awa. Bumalik si Doc sa sasakyan matapos maglabas ng sama ng loob. Itinuloy ng dalawa ang kanilang paglalakbay. Nakarating na sila sa huling destinasyon ng kanilang tour sa isang elite restaurant sa syudad ng Birmingham. Muli ay nakaranas na naman si Doc ng diskriminasyon. Binigay ng manager sa kanya ang bodegang silid malapit sa kusina kung saan pwede siyang maghantay. Habang ang dalawa nilang kasamang musikero ay binigyan ng marangyang silid. Nagsawalang kibo na lang si Tony sa nasaksihan. Habang naghahapunan si Tony sa loob ng restaurant, dumating ang dalawang musikero at tinabihan siya. Sinabi ng isang musikero na hindi kailangan ni Doc na mag-concert tour dahil marami na itong pera. Ang dahilan kung bakit siya naglilibot ay upang mabuksan ang puso ng lahat sa tamang pagtrato at pagkilala sa karapatan ng lahing itim. Di nagtagal ay sumunod si Doc sa restaurant ngunit pinigilan siya ng waiter. Ipinaliwanag nito na bawal ang lahi niya na pumasok doon. Sinubukan ni Tony na kausapin ang manager upang payagan si Doc na kumain kasama nila. Ngunit tumanggi pa rin ang manager at nagsabing hahatiran na lang ng pagkain si Doc sa bodega. Tumanggi si Doc at nagbanta na ika-cancel niya ang concert kung hindi siya papayagang kumain doon kasama ng mga puti. Sinubukang suhulan at pakiusapan ng manager si Tony na papayagin si Doc na tumugtog. Nang tumanggi si Tony ay sinabihan siya ng manager na di siya magiging driver ni Doc kung hindi siya nasusuhulan. Nagpintig ang tenga ni Tony at kwinelyuhan ang manager. Bago pa niya masaktan ang manager ay pinigilan siya ni Doc. Sa sandaling iyon, hinayaan niyang si Tony ang magdesisyon kung itutuloy nila ang concert o hindi. Napagtanto ni Tony ang hirap na pinagdadaanan ni Doc. Sa huli ay nagdesisyon siya na umalis na sila sa lugar na iyon. Walang nagawa ang manager kung hindi ang sabihan sila ng masasamang salita. Bago umuwi, niyaya ni Doc si Tony na kumain sa isang bar. Habang kumakain ay tinanong si Doc ng waitress kung ano ang trabaho niya sa ganoong kasuotan. Sinabi ni Tony na si Doc lang naman ang pinakamagaling na tumugtog ng piano sa buong mundo. Nahiya ang mapagkumbabang pianista. Hiniling ng waitress na baka pwede niyang ipakita ang talento niya. Sinimulan ni Doc na aliwin ang mga customer na ikinamangha ng lahat. Tapos ay sinabayan siya ng ibang musikero na lalong nagpasaya sa lahat ng customer na nandoon. Sa unang pagkakataon sa kanyang buhay ay naramdaman ni Doc ang tunay na kasiyahan nang hindi kailangang dayain ang kanyang mga ngiti. Matapos ng kanilang kasiyahan, sinimulan na nila ang biyahe pabalik ng New York.
Patuloy nilang binagtas ang mahabang kalsada pabalik upang abutan nila ang Noche Buena. Sa pagsasama nila ay maraming magandang bagay ang nagbago sa kanilang pananaw sa kahulugan ng buhay. Nabalot na ng snow ang daanan nila dahil sa bagyo ngunit nagpatuloy pa rin sila. Sinabi ni Tony na maghahanap siya ng tutuluyan nila ngunit tumanggi si Doc at nagsabing kailangan ni Tony na makauwi ngayong gabi upang makasama niya ang pamilya sa pagdiriwang ng Pasko. Nang di na kayang magmaneho ni Tony dahil sa puyat, si Doc na ang nagpatuloy sa pagmamaneho hanggang sa makarating sila sa tapat ng bahay ni Tony. Inimbita ni Tony si Doc na pumasok upang makilala ang pamilya niya. Ngunit batid ni Doc na hindi magiging komportable ang pamilya ni Tony sa presensya niya dahil sa kulay niya. Nagpasya si Doc na umuwi na lang. Masayang sinalubong si Tony ng kanyang pamilya. Nang makarating si Doc sa kanyang tinutuluyan ay bumalik siya sa kanyang dating pamumuhay. Isang malungkot na buhay na walang pamilya at walang mga kaibigan. Bigla niyang naalala ang mga sinabi ni Tony na mayroon siyang karapatang pumili. Malaya siyang gawin ang anumang nais niyang gawin, kahit na ito'y maliit na bagay lamang. Balik sa tahanan ni Tony, habang sila ay kumakain kasama ang kanyang pamilya, may dumating silang bisita. Nang isasara na niya ang pinto, nagulat siya nang makita si Doc sa labas. Lubos ang kasiyahan ni Tony na makita ang tinuring niyang pinakamatalik niyang kaibigan. Agad niyang pinakilala si Doc sa kanyang pamilya. Hindi niya inaasahan na mainit ang pagtanggap ng kanyang pamilya kay Doc. Sigurado ang kanyang pamilya na mabuting tao si Doc dahil nagawa nitong baguhin si Tony na dating kinamumuhian ang lahing itim. Nang makilala ng asawa ni Tony si Doc ay niyakap niya ito at nagpasalamat siya sa pagtulong kay Tony na sumulat ng love letter. Sa wakas ay natupad ang layunin ni Doc. Nagawa niyang mabago ang puso ng mga puti ang lahi, kahit pa sa pamilya lamang ito ni Tony nagsimula.